Dito lang po nila natikman ang kauna-unahang tinapang manok dito sa Bulacan, Bulacan.
Kung yung dati, kilala kami sa tinapang isda, ngayon mas kilala kami sa tinapang manok. Pag natikman nyo, hindi siya lasang isda. Talagang tinapang manok ang <laughs> lasa. Uh, ready to eat na po siya. Basta't bagong luto, pwede na siyang kainin kaagad na may kasamang atsara o kaya suka. Panoorin niyo po ang kwento ng aking chicken tinapa sa Tikim T V YouTube channel. Dito po nagmula sa amin yung kauna-unahang tinapang manok dito sa Chayong's Tapahan.
Ah, matatagpuan po to sa Pitpitan, Bulacan, Bulacan, sa Tabang Street. Makikita rin po siya sa Google, ayan, search nyo lang, Chayong's Tapahan by Mercy de Jesus. Bale, open po kami ng seven A M to seven P M. Pero yung chicken po, kung gusto nyo po ng bagong luto, after lunch po ang gawa talaga. Everyday po yun. Ano, Sunday po, wala po kaming luto, pero may paninda po kami. Pero depende po yun kung mauubos na ng Saturday yung paninda namin.
Uh, ako po si George Cruz, Liutimum taga Bulacan, Bulacan.
Uh, ako si Mercy de Jesus, ang namamahala ngayon sa Chayong's Tapahan ni Rosario de la Cruz, yung unang may-ari ng ano, tapahan.
Ano niyo po siya?
Tiyahin. Bali, tiyahin lang siya.
Ako po si Chini, uh, anak po ng may-ari po ng Chayong's Tapahan.
Uh, itong tapahan nag-umpisa ng nineteen seventies, ayon sa kwento ng may-ari, ng matanda na. Okay. Kaya sa amin iniwan, sa amin pinamana.
Yung chicken tinapa po namin, ipanood na po siya sa Unang Hirit, sa Mark, kay Marc Logan po ng T V five, ayan, sa mga vlog po ni Hungry Jury, si Lalo Puti, sino pa ba? E J Knows, ayan, marami pa pong iba.
Ito na yung bagong pinupuntahan dito sa inyo, bukod dun sa inyong fifty year na uh, tinapa.
Mm-mm, Tinapang isda.
Kwento sa likod ng modern twist ng tinapang ito.
Ito ang tinapang manok ni Aling Mercy dito sa Bulacan, Bulacan. Bawat hibla, mausok.
Dito sa Bulacan, meron kaming natuklasan ang fifty years na tinapahan.
Pinakauna at pinakasikat na tinapahan dito sa Bulacan, Bulacan.
Galing nga, grabe, tinapang manok guys. Ako kakaiba yan ha.
Subalit kung ano dito ang bongga, ang chicken tinapa nila. What? Chicken tinapa? Talaga ba?
At marami pa pong susunod. <laughs>
Ulit-ulit namin tinitingnan, puntahan nga kako namin yun. Chicken, ngayon lang, first time.
Nung araw kasi, ordinary lang yung Ano yung pagtitimpla. Pero ngayon, mas pina, pinasarapan namin, in-improve namin, pinag-aaralan namin, namin mabuti kung ano yung dapat idagdag.
Tama siya yung lasa niya na parang hindi hindi nakakasawa. Tapos nag-i-strike yung, yung ano, atsara.
Yung chicken tinapa po namin, yung hindi lang po siya sa labas may flavor. May flavor din po siya sa loob, nanonood yung flavor niya kasi nga po pinapakuluan po namin bago siya pausukan.
Mga yung unang nakakita talagang namamangha sila kasi
Tingnan natin. Ayan, makulay, no? Orange ang kulay ng kanilang chicken tinapa. So ready to eat na siya. Hindi na kailangan lutuin.
Yung pagka-smoky at saka yung um, alat niya doon sa manok. Pati sa mismong laman, eh, lasang-lasa mo yung pagka-smoky nung um, ating uh, tinapang manok. Wow, perfect. Mm.
yung dati, mas kilala kami sa tinapang isda. Tapos ngayon, nadagdagan ng bago namin produkto, yung tinapang manok. Eh, yun ang nag-trending ngayon.
Ito pong bago namin, yung chicken tinapa, ah, three months pa lang po siya.
First time namin nakakita ng chicken tinapa, kaya sinadya namin dito sa Pitpitan, Bulacan, Bulacan, para matikman namin ang chicken tinapa.
Gagawa ito ng malaking record na sa larangan ng negosyo. Ginawa na parang galing sa puso, galing sa, sa parang galing din sa Holy Spirit na silang binigyan ng idea na gawin to.
Pwede niyo po siyang i-search sa Facebook, ayan, Chayong's Tapahan by Mercy de Jesus. Pwede din po kayo mag-P M sa amin through me-, ah, message, ganun. zero nine two three, one nine five, seven four two eight.
First time namin natitikman to kung masarap nga. Kasi marami kaming narinig, masarap.
It's yung tinapang chicken.
Parang pwede pala yun. Sabi ko, pwede kung pwede manok, pwede palang elepante. <laughs> Di ba?
Ah, ang nakadiscover nito, yung asawa ko. Kasi nag-birthday siya.
Eh, naimbento ko lang yan eh, sa, kasi nung mag-birthday ako, ano, nung July, nagluto ako ng four pieces na manok na, anong ano, luto ko siya yung pa-steam ba, tapos may sumobra siyang two pieces.
Tapos eh, nung kinabukasan, may natira siya. Inisip niya kung ano gagawin doon sa natira niyang manok.
Ngayon, kinabukasan, iniisip ko kung ano gagawin ko doon. Kung pipirituhin ko, araw-araw, puro manok naman kinakain namin, puro pirito, puro gano'n.
Naisipan niya na pausukan.
Eh, total may tapahan kami. Parang maisip ko ba na, ano kaya kung tapahin ko? Ayun.
Tapos yun, umpisa nun, pinatikim niya sa amin kung, kung masarap ba.
Nung una kasi nag-ano siya ng frozen.
Eh, niluto ko siya, eh, hindi pala maganda pagka ganung frozen.
Eh, hindi namin ano type. Kaya nagsubo kami ng ano, ng yung fresh na tin, ano, chicken.
Kaya tinry namin sa sariwa. Ang ginagamit namin manok talagang hindi frozen, talagang fresh talaga. Bagong katay talaga.
Tapos yun, pinag-aralan namin kung ano pa yung pinakamasarap na pangdagdag na ingredients dun sa ano, sa lulutuing tinapa. Hanggang ngayon ayun na ano na, na yung na perfect na yung ano panlasa. <laughs> Ah, una, ginagawa namin nililinis muna mabuti, minarinate ng mga ilang minuto, tsaka ilulubog doon sa kumukulong tubig na may timpla. Na nandoon yung mga pampasa, pampalasa.
Sure na sure po kayo na lutong-luto yung chicken namin kasi po pinapakuluan po muna namin siya bago po pausukan.
Tsaka mo siya ilagay sa tray. Sa pampahid namin doon sa chicken tinapa, may nilalagay din kami doong timpla. Tsaka siya pinausukan para magiging chicken tinapa. Ah, ang pagpapausok kasi matagal yun. Makikita mo naman kung ano itsura niya pagkaluto na siya. Talagang makita mo nag-brown, golden brown siya.
Tapos, yung, ano, yung kinabukasan na yun, pumunta yung mga kumpare ko. Pinapulutan ko sa kanila. Yung sabi ng isang kumpare ko, eh, pare, malayo mararating ito. Sabi ko, hindi nga. Parang, parang gano'n. Pwede mag-shoutout yan. Pare baboy, shoutout sa'yo. Yun, yun kasi nagsabi sa akin. <laughs> Na malayo daw mararating. Kaya yun, tinesting ko.
Pinag-aralan talaga namin yung mga ingredients na ilalagay para sumarap pa lalo yung aming chicken tinapa.
Kasi parang inisip ko sa sarili ko, pag ito napaklik ko to, kasi di ba meron tayong uh, Mang Inasal, meron tayong yung mga pinipito sa kalsada, uh, di ba, mga Emilitos. Sabi ko, pag, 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 pag ito natap, napasarap kong tinapang manok na ito, sigurado kong magkiklik. Yun nga, nag-click.
Nung nakuha na namin yung tamang timpla, tsaka namin ibinenta.
Nilatag na ng misis ko, sinama ro sa mga paninda namin na bangus, kasi may lamesa kami, di ba?
Hinilera niya ron.
Kasi nung una, pinamimigay ko lang, pinatitikim ko lang sa mga kaibigan ko, mga kakilala. Tapos yun, sabi nila masarap daw.
Tapos yung mga customer na bumibili, nagtataka sila. Ano ba yan? Tinapa ba yan? Sabi ko, oo, tinapa po yan. Sabi, hindi nga. Sabi lang gano'n. O, tapos eh, tinistil, tikman nila. Ayun, hanggang sa lumatikman nila.
Yun, dumami na yung customer namin kasi na, pinatitikman din nila sa iba.
O, bigyan mo ko dalawa niyan. Bigyan mo. <laughs> Kaya yung twenty pieces ko, naging thirty, naging fifty, naging one hundred, naging one fifty, gano'n. Gano'n yan. Hanggang sa, na, na-vlog na kami na-vlog.
Siyempre, proud na proud kami kasi naging sikat yung aming chicken tinapa. Marami nang nakakarating dito na kung saan saang lugar. Sa mga gustong sumubok magnegosyo, huwag kayong matakot. Sumubok lang na sumubok. Tsaka kailangan yung malakas ang loob mo, tsaka yung pagtsatsaga, yun. Tsaka mahalin mo yung kung ano yung gusto mo. Mahalaga sa pamilya, yung tulong-tulong.
Doon sa mga salita ng tao na mga kanina, sabi nila, masarap, o gano'n, gano'n. So, para bang naiiyak ako sa sarili ko na, lalo sabi nga nung isa kanina, sila, sila, sila binigyan ng biyaya ni Lord na patimin ganyan kasarap na pagkain. Yung parang naluha ko <laughs> sa kwento ng mama. Sabi ko, ganun ba yan? Sabi ko, Lord, salamat po, salamat po. Parang sa sarili ko, tinatinag, kinakausap ko, kinakausap ko, salamat po, salamat po. Sana po, magpatuloy yan. Kasi pangarap ko rin na makatulong sa kapwa ko.
Panalong-panalong kanilang ideya dahil ang fifty years na tinapahan ay na-innovate nila.
Malaki ang naitulong sa amin ng negosyo na to kasi lahat ng, yung anak ko nakapag-aral, napag-aral ko siya, nasa private school. O, tapos eh, yung lahat ng gusto namin, nabibili namin, yun. Tsaka sa, nakakaraos kami sa pang-araw-araw, hindi yung kamukha dati na syempre bilang mo yung ano, ngayon pagka may gusto ka, nabibili mo na.
Yung ah, bagay na bagay po talaga yung suka at atsara sa chicken, nagko-complement po yung lasa. Na-enhance niya yung flavor.
Napakataba ng inyong ideya na gamitin yung existing ninyong proseso dito, gumamit ng ibang protein.
And here we are, tinapang manok.
Winner po mga kapuso.
Bigay ni Lord yan. Kasi matagal na panahon ko nang hinihingi sa kanyang magkaroon pa ng isang beses na talagang tatangkilikin ng tao. Binigay niya sa akin. <laughs> Pabless sa akin ng birthday ko.
At ito ang aking kwento.
Matatagpuan po kami sa Tabang Street, Pitpitan, Bulacan, Bulacan. Pwede nyo rin po siya i-search sa Google Maps. Ayan, Chayong's Tapahan by Mercy de Jesus. Po, aming suka at atsara ay eighty pesos lang po. Ah, gusto pong magpa-deliver or umorder po, pwede nyo po kaming i-contact sa Facebook page po namin or sa number po namin. Ayan, uh, pwede po kayo magpalalamove, Tok Tok, or kahit anong delivery app. For pick up lang po kasi kami.
For more inspiring food stories, please subscribe to Tikim T V YouTube channel.